Trending sa social media hilabina sa katauhan sa siyudad sa Panabo lakip na sa probinsya sa Davao del Norte ang mga mulo mahitungod sa mga guba nga dalan sa Tagum Panabo circumferential road o Masiladong Tadec road. Mainitong isyu karon ng mga reklamo sa motorista sa mga guba nga dalan resulta sa dili hamloy nga dagan sa trapiko pero wisyo og peligro sa mga motorista ug biyahero. Sa pakiginabi sa news team kay Dean Ortiz, Information Officer sa DPWH Regional Office 11 sa buhatan sa DPWH nga nahimutang sa Kunukutan, Tagum City, iyang giklaro nga anaa sa area of responsibility sa DPWH ang maong circumferential Vote. Kaning, uh, tabong, uh, road. Kanyang uh, tagong uh, panago sa itong Road, mga mga official na pangalan niya, is under the mandate of the H. Gibutyag ni Information Officer Ortiz nga ni Adupang Tuig 2018, ilan na kiningi-request sa National Government apan walay na hatag ng pondo alang sa Distrito 2 sa Davao del Norte alang sa pagpaayos sa maong kalsada. In 2019, we uh, were lucky to be granted uh, 137 million under the 2019 budget to repair intermittent portions of the cell road so mahulog na uh, re-blocking lang pa siya. In 2020, we requested an additional na 20.7 million for the 2021 budget. It just so happened that this request was dropped for later release. Na? Uh, we were hoping to do it for comprehensive release of the funds but uh, unfortunately, it was canceled. It took, some, it took some it time aron magawas ang mga kondo. actually nigawas siya tong agosto lang it was already due for reconstruction Dugang paniya makanunayon ang pagpahinomdom ni Mayor Relampagos aron maatiman ang problema sa maong dalan. Our attention was of course called by Mayor Relampagos so, aron may balang kung unsa kita ang status sa maong dalana. Pero atong i explain sa ilaha na wala gitay available na pondo ato. And they understood. Ang kanang mga national roads, kanang ginabuhat na to sa DPWH. So wala yung ginagunitan ang local government na pondo for uh, the repair or the reconstruction. Lahi ang budget sa LGU, lahi ang budget sa national. Sa laing bahin, bisan pa man responsibilidad sa national government ang pagpaayo sa maong dalan, nagpahamtang gihapon ang lokal nga panggamhanan sa panabo ug mga lakang aron maremedyohan ang maong problema. Nalanta mga remedial me measurement sama sa pag-aspalto. Tuig 2020, nagkandak uh, nagkanda kita o uh, repair and maintenance sama sa pag-aspalto ang mga lubak-lubak. O ang DPWH Uh, ano na kita yung paking alayon sa ilaha Gibutyag usab ni Engineer Rabanos nga gikinahanglan usab ang hiniusang tabang sa ubang ahensya aron mapadali ang paglihok sa problema. Usa sa mga bagay nga dapat mapaluap ana uh, dili lang ang LGU kundi dili apil na ang atong kongresional kay namantay kongresional office sa district 2. Sila pod makatabang ana sa pagpaluap. Makita man nato nga ang distrito aduna na po na sila yung mga gigahin nga infra sama po sa LGU nga aduna po yung gigahin nga infra kaya lang ang sa LGU nag ang iyang jurisdiction na rajud area of responsibilities pero ang may dako jud nga mura og makahatag og uh, mapadali mao ang ato ang congressional office sa mga stakeholders tapos sa panabos wala mo gipasagdan sa DPWH It just so happened na kaning uh, mga ala ano, doon natin mga budget constraints na nagihan, no? Uh, doon na pag-inagduha, pag-inagduha, ang pandemya na, uh, na mo ay nag-cross slash sa pila ka percent sa atong funds. So, kaning project na buhato na ito, diya sa inyong lugar, medyo na late lang ang release, pero di pasabot na ibiyaan na, na sa DPWH ang maudalan. Sa pagkakaroon, makita nga gisugda na sa DPWH ang pag-ayos sa maong dalan. Niini nga sitwasyon, nakita na ito ang usa sa maayong epekto sa social media, isip pamaagi aron madungog ang mulo sa katawan o mahatagan o kasulbaran ang mga problema sa komunidad nahimong partner ang katawhan o gobyerno aron mapausba ug mapalambo ang mga serbisyo o programa alang sa katawhan sa panabo. Kauban si Kameraman Eman Pan kini sa si Genevieve Rose Alforque alang sa Frontline News.